Ah, miss, bayaran na namin to.
Ah, okay po sir. 5,000 pesos po itong damit.
Ha? Akala ko 500 pesos. 5,000 pala yan.
Sir, andito po kayo sa mamahaling butik.
Miss, pasensya na pero hindi na namin mabili yan.
Ah, okay lang. Walang problema.
An, isang araw, mabili ko rin yung damit na yan para sa'yo.
Ay naku, kailan pa kaya? Puro ka na lang pangako.
Miss, wala palang pera ang boyfriend mo eh. Kung gusto mo, ako na lang magbayad sa mga pinamili mo. Pero sa isang kondisyon, mag-date tayo sa private room ng isang oras. Bigyan pa kita ng kalahating milyon.
An, halika nga. An, anong sabi niya? Bibigyan ka daw ng kalahating milyon? Makipag-date ka lang sa kanya? Makipag-date ka sa kanya ng isang oras? Pagbigyan mo na.
Nababaliw ka na ba? Girlfriend mo ko. Dapat nga magalit ka sa kanya.
Alam mo, hindi natin kikitain yung perang yan sa buong buhay natin. Isipin mo naman, pwede na tayo magpakasal sa pirang yan. Magpatayo tayo ng bahay. At saka yung mga bagay na gusto nating bilhin, mabibili na natin. At saka yung mga lugar na gusto natin puntahan, mararating na natin. At saka yung mga pagkain na gusto natin kainin, mabibili na natin. Kaya, pumayag ka na. Halika. Hoy, milyonaryo, siguraduhin mong ibigay mo ang kalahating milyon kapalit ng isang oras na pakipag-date sa girlfriend ko.
Meron ako isang salita. Lumabas ka muna dito. Ako na ang bahala sa kanya. Pwede kami dito sa dressing room.
Ah, sir, ano pong problema?
Miss Cashier, pwede lumabas ka muna dito. Babayaran ko na lang isang oras mo dito.
Ah, okay po sir. Basta bayaran niyo po yung isang oras ko ah.
Hindi ka mahal ng boyfriend mo.
Paano mo naman nasabi yan?
Ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa pera. Ang tunay na pag-ibig, pagmamahal mo sa sarili mo at kung anong meron ka. Dahil sa pagmamahal sa pera, hindi tunay na kaligayahan. Ito na ang kalahating milyon at paalam na sa'yo.
Tama nga yung sinabi ng milyonaryo na ang tunay na pag-ibig ay hindi patungkol sa pera, kundi ang pagmamahal sa sarili.
An, anong balita? Nandyan na ba yung pera?
Andito na.
Kung ganun, matupad na natin yung mga pangarap natin. Yung lupa, bahay, at yung mga gusto nating puntahan. Pati yung mga gusto nating kakainin.
Tama ka. Pero may sasabihin muna ako sa'yo. Iiwanan na kita.
Ha? Ipagpalit mo na ako sa kanya? Porkit mayaman siya at ako mahirap lang.
Hindi sa ganon. Ang sabi niya, ang tunay na pag-ibig ay hindi patungkol sa pera, kundi ang pagmamahal sa sarili.
At mahal ko ang sarili ko at hindi tong perang to.